Buntag, mga angka ninyo. Happy Sunday. Anong oras na ba? Mga alas 10 na pala. Maaga ako nagising. Tapos ang ginawa, nakaidlip ako. Tapos may babanlawan pala ako. Yun, nagbanlaw ako konti. Ang kanin ko bahaw. Bahaw. Tapos, ang ulam ko bahaw. Niluto ito kagabi. Noodles na kanton. Lagyan ng itlog. Kay may natira pa, sayang man kung dili kakainin. Nga nang, ato na lang ni siyang kanon. Pero naglungag ko. Kay, bisag unsa oras ako mauli. At least may nilungag na. Pero medyo tutong konti na pod. Kay, nagsige ko labas sa gawas. May sinaing di ko. Yan, buhok no. Buhok sa tigulang. Kumusta naman kamo diya tanan? Akong mga kids, mga apo, si mama ko, mga kapatid, ug sa tanan akong mga relative, sa tanan-tanan na lang. Happy Sunday. Wala akong ngipon. <laughs> Bago lang ko napabunot. Muntik na mapanis tong kanin, sayang kasi. Ako tani taghungon kung sa Bisaya pa, pero after sauna, ngita pa tag kaayuhan karon nga makakwarta ta. May chat na si JC. Okay, bye-bye. Ay, teka saglit. Nag-dessert pala ako. Yummy. Yummy. Anong tawag nito? Leche flan. Binigay sa akin. Yan, di ba? Inutang pala. <laughs> Inutang, hinatid ngayon. Hindi ako nag-order, hinatid ngayon. Mapilitan lang ko magbayad dito tapos sisingilin bukas. Ano kaya babayad ko bukas? Nga nga. Tikman natin. Sarap.
Okay. Sarap. Thank you. Thank you, thank you, thank you.